Magandang magandang araw po sa ating lahat. Hello Philippines and hello world. Welcome to my mini vlog. Heto nga pala yung kaganapan kahapon. Pagkatapos ko magtrabaho, inaya ko ang aking anak para pumunta ng SM. At kukunin ko na nga yung SIM card ko. At na-recover ko na nga yung aking number. Papunta nga kami sa Globe niyan. Tinawagan nila ako na kunin ko na daw yung SIM card ko. At hen nga at nandito na kami sa loob at naghihintay na. At syempre, masaya ako kasi nga na-recover ko na yung dati kong number. O di ba ang perwisyo ng pagkakawala ng cellphone ko, nakakaloka. Kung sino ka man, aba makonsensya ka naman. At sana mapanood mo yung mga vlog ko. At syempre, hindi mawawala dito ang pagpunta ni Maron sa laruan. Magandang magandang araw po sa ating lahat. Kaganapan na nga pala ito ngayon. Papunta na sa pasyente ko. O yan, sa pangalawa na yan. Kanina galing ako ng Cabanatuan, papunta naman ako ngayon ng San Leonardo. Kailangan kong rumatsada at mag-iipon ako ng pambili ko ng iPhone para sa pagbablog ko. So ayan na nga, at papunta na ako sa pangatlo at pang-apat na pasyente ko ngayong araw na ito. Pagkatapos ko nga magpasyente, dumaan ako sa Cebuana para magbayad ng kuryente na pagkataas-taas ang kuryente ko ngayon, nakakaloka. At dumaan nga muna ako sa palengke para bumili ng pagkain namin ni Maron. Uulamin namin mamayang hapon at kung ano-ano pa. Pagkatapos ko mamalengke, umuwi muna ako sa bahay para magpahinga. O heto, rumaratsada na naman ang ganda ko. Pagdating ko nga dyan, nakita ko ang anak ko at humihingi sa akin ng pera pambili daw ng merienda niya. At hen nga, tapos na ako magpasyente at pauwi na kami. Dumaan nga ako rito para bumili ng kamatis. At nakita nga ni Maron to at manginginain na naman kami dito. O di ba? <laughs> Kakalokang bata. O shout out sa inyong lahat dyan. Alam ko nanonood kayo ng mga vlog namin ni Maro. At kabisado nyo lahat ang kaganapan sa araw-araw namin ni Maro. So ayan na nga at pauwi na kami dalawa dito. Aba, nakatulog ang anak ko pagdating namin dito sa bahay. Nagluluto na nga ako ng ulam ni Maro. Nagisa ako ng kamatis na may itlog, pakbet at longganisa. So ayan nga at nakaluto na ako. Kain po tayo. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa amin. Mahal na mahal namin kayong lahat. And I thank you.